Guys, maganda dito oh. Daming ano, nasa gubat tayo guys. Yan. Daming bunga mangga. <laughs> Kawayan. Ayan oh. Ayan. Daming bunga. Sino may gusto dyan guys? Ano? Oh. Ba gusto nyong mangga guys? Bali dito tayo sa ano, Barangay Lubong. Medyo matirik nga lang yung ibang daan pero maliwalas at maganda dito yung simoy ng hangin. Ano? Kasama tayong bata. Ano? Gwapo yan. Ah. Tit, uh, yan, yung, yung namimitas, vlogger din ang asawa niyan. <laughs> Guys. <laughs> Ano? Dami oh. Hmm. Bali sila lang yung nangunguha, taga video lang <laughs> ako guys. Ayan. Ah. Medyo maganda-ganda rin dito oh. Napapansin nyo guys, so maraming bunga oh. Oh. Ayan guys. Maraming bunga. Oh. Dami niyang bunga guys. Doon sa itaas oh. Napapansin nyo. Ayan. So hapon na dito guys. Medyo malamig-lamig na. Kaya medyo namimitas tayo. Ayan. Dito tayo ngayon sa silong ng mangga. Parang ano lang, Christmas tree no guys. Ang ganda oh. Daming bunga. Ayan. Sarap dito nga lang sa ano, probinsya guys. Ang kagandahan dito. Maraming makukuha. Maraming kwan. <clears throat> Napapansin nyo, dahil sa dami na ng mangga, hindi na ano, si laglag-laglagan na guys. Ayun na guys oh. Masasayang lang yung iba. Oh, thanks for watching guys ha.